Pinipilahan at dinudumog na paresan. Hindi ito kay Diwata kundi kay Angeline's Pares na nagseserve din ng overload pares katulad nito. Kaya naman samahan niyo ako at dito tayo magpo-food trip ngayon. Tara!
What's up mga idol? It's another day, another food trip. Gala na naman ang pinuntahan natin. At ngayon ay nandito tayo sa Angeline's Pares dito sa may Barangay Paciano, Calamba City. So katapat lang siya ng bus stop at dito lang to sa may Mikoy's Pizza at saka sa Hotel Oliva. So dito tayo magpo-food trip ngayon. Tara, samahan niyo ako. Kain tayo. So yan, uh, pag order ka dito, dito ka muna pupunta kay nanay. Magbabayad ka muna dito. Tapos eto yung kanilang mga price list. Ayan, meron silang bagnet pares, eighty pesos, beef pares. Saka yung kanilang overload ay one twenty. So yun ay tatry natin. Okay. Sige. So ayan, meron sila ditong bagnet, meron silang beef. So antry natin yung kanilang ano, yung kanilang mix, yung kanilang overload.
Doon na lang po kayo sa
Ah, sige po. Ayan. So doon na tayo sa table. So ayan, oh, dami kumakain dito. So matagal na itong kino-comment sa atin. So ngayon lang natin napuntahan.
Bi, bakit ako ng...
Beef. Tapos yung bagnet nila. Try muna natin yung broth. Actually, malasa na yung broth nila, kalamansi. Yes. Ang daming laman. Ang lutong pa ng bagnet nila. Kung gusto niyo pumunta rito, dito lang to located sa may bus stop ng Barangay Paciano. So katabi lang siya ng Mikoy's Pizza, kaya madaling-madali nyo lang siya makikita. Mm. Meron din silang ano, chicharon. So try natin. Crush na ano, dinurog na chicharon. Yes. Mm. Uh, dito na natin tatapusin ang ating quick Pares food trip dito sa may Barangay Paciano, Calamba City. So, open ang store nila dito from eight P M to three A M. So, kung gusto niyo magpunta rito, katabi lang siya ng Mikoy's Pizza, tsaka dito na to sa may bus stop. So, hanggang dito na lang food trip gala natin ngayong araw na to. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. See you guys. Ayan, shout out daw. At baka may babatiin kayo. Baka may babatiin.
Ang sarap kumain dito. Ang daming laman.
Ay.